Kahit yung trial pa lang, sobrang natuwa ako eh. Kasi sabi ko, ang ganda. Yung problema ko kasi una is, nagulat ako, gumalaw na yung mga ngipin ko. So, ayun, sakto at napanood ko yung video ni Doc Sly. Kaya sabi ko, try ko nga pumunta. Kaya hindi ako nagdalawang isip na sabi ko, sige, punta ako. Go na to, wala na talagang atrasan. <laughs> Yung pinaka nagustuhan ko kasi, yun nga, yung mga staff, ang babait, tapos napakaasikaso. Tapos ang galing, ang ganda nung pagkakagawa nila, lalo si Doc Sly, tsaka sila Doc Tim. Yung pagkatapos nito, kahit yung trial pa lang, sobrang natuwa ako eh. Kasi sabi ko, ang ganda. Sobrang saya po at nakita ko na yung pinaka-final. So ngayon, confident na ako na makipag-usap sa mga tao. Ang ganda talaga ng pagkakagawa po niyo. Kaya sobrang salamat po sa Bucad.
Bucad Smile. Sa bawat tingin at bawat ngiti.